Good day, good day mga ka-Weggy. Another adventure. Early morning flight to Cebu. See you there in a while, ha? Ayun na, oh. May sabihin ka?
Red, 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 red G T V. Red, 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 red G T V.
Good day, good day mga ka-Weggy. Another adventure. Okay? Early morning flight to Cebu. Sa mga barkada sa Cebu. Especially, syempre, kay The Man from Cebu, Gilbert Olan, and Glenn Boy. Oh, see you there in a while, ha? Okay, it's uh, time check, time check. It's uh, five to four. Ayun na, oh. May sabihin ka? <laughs> Sarap niya na, syempre. Kaya kami pal, pag lumilipad, kasi paborito namin to. Syempre, walang kamatayang arroz caldo. Ayun, no. Okay, mga ka-Weggy, tingnan natin kung mainit pa. Ayan, no. Okay. Tapos lalagyan nyo nito, oh. Salted egg. Diba, syempre, garlic. Minsan ako nilalagyan ko nun. Tapos spring onion. Okay, an adventure to Cebu. Okay, kami ni Moo, meeting Gilbert, talking to some people there. Samahan nyo kami. Maganda to. Okay, boarding. Sakto naman sa oras. Ayun. Pila lang. Gilberto. Ano, see you. Glenn. Glenn nga pala. Okay. Bumili ka na ng ano, alam mo na. Winston Lights. Moving, moving. Seat one A and one B kami ni Moo. Almost there. Okay, we're here. Seated. So, this is an Airbus three thirty dash three hundred. Ayan. Ito yung plane na to. Ay siya. I like the configuration. one two one. Ayun, no. Inaalok si Moo ng drinks. Okay, Cebu. Here we come. Uh, to Cebu. Uh, ito ang food trip nila. Ayun, no. I think this is... Ano yung order natin? Ano yan? Bangus. Ah, bangus. Talong with talong, tortang talong with bangus. Okay. Samahan nyo kami.
Here we go, here we go. Landing in Cebu. Gilbert! Glenn! Eto na kami! Mga ka-Weggy, samahan niyo tong adventure. Tingnan natin kung saan tayo dadalhin ni Gilberto. Ayan na. The Island of Cebu. Ayun yung bagong tulay. Oh. Yun. Tingnan natin. Supposed to be magagaling ang, di ba? Piloto ng P A L. Kung may yanig. Ayun, ayun. Ayos. Landed. Very good. Oop. Very good. <laughs> The adventure begins. Okay, nantay tayo ni Gilberto sa labas. Ayan na, oh. Ano yung bag? Ayan, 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 ayan. Grabe naman yan! Grabe naman yan! Ayan na, oh. Puta, fashionable. Hi, brother.
Ito na naman kayo?
Ah, ah, Glenn.
Well, Oo.
Okay, okay. Nandito na yung the man from Cebu. Let's go! Start the ball rolling. Bago to ah. Akala ko pasusundo mo kay Baka ano eh. Yung sinasabi ko, buddy.
Yeah.
Okay, we're here. New Star, New Star Hotel, mga ka-Weggy. First order of the day, meeting muna. Trabaho muna bago tayo umikot-ikot, di ba? Pasok tayo. Ayan ang mga boys dito, mga ka-Weggy, oh. Yan. Hi, good morning. Okay. Ito, barkada ni Gilbert to eh. Oh.
Kapatid ni Michael.
Ah, okay. Hi, pare. Okay. Okay. Okay, okay. Secretary Deck, hi. We're here in your area. I think sa ano kami kakain eh. Sa Mott thirty-two or... Ayun! Ayun na, ayun na sila. Oh, Philly Lobby. Saan tayo kakain? Mott thirty-two or... Ano yung Chinese? Shout out! Shout out!
One J. Glenn.
Oh, sa mga anak mo, wala, wala kang babalik.
Julian, shout out.
Yan, okay. May sabihin ka?
Moo!
<laughs> Pare, shout out, shout out. Te oh, yan, oh, walang pakialam. Okay, okay. So, first, first ano, agenda, meeting muna. And then, meeting ulit. Tatlong meeting, and then, saka tayo ikot. Okay, samahan nyo kami mga ka-Weggy. Ito yung, ito yung pinag, ano ko, nagulat ako. First time nito. Ay, <laughs> namamangha sa lugar nito.
Moo!
Meron palang, meron palang ano dito, ano, Gucci, Louis Vuitton.
Y S L.
Mamaya, ikot kami. Shopping, shopping ito.
Para bang ganito?
Yeah!
Okay, okay, okay. So ako, Weggy, abangan ninyo kung anong gagawin ni Moo dito sa Cebu. Time check. Quarter to twelve. Lunch time here in Cebu. First meeting done, second meeting ngayon. Dito tayo. Mott thirty-two. Technically, Mott thirty-two is Chinese. Ayan, ayan ang menu nila. Ayan. Ayan, ang menu ng Mott thirty-two. Ayan. Sa Hong Kong to, sa Manila wala nito. Okay? Hanapin natin yung mga kasama ko. Ayun, oh. Ayun, ayun sila. Okay? Ayun. So, let's have lunch. Okay, mga ka-Weggy. Tingnan nyo to, ha. Ito, sikat to dito. Ano pangalan mo?
Ace po, sir.
Ayan, Ace. Ano yung pinakain mo sa amin masarap?
Prawn rice roll.
Ayan, okay. Rekomendado mo yun, no?
Yes po, sir.
Okay. O, ngayon, panoorin nyo to, mga ka-Weggy, eh, no? Ah, sige. What do you do?
Signature dish, smoked black cod.
Smoked black cod.
Wow.
Puta, ina, may ganun pala yun. Okay, oh. Ayos. Okay. Ano masasabi mo? <laughs> In Cebu, Mott thirty-two. Okay. Ano na pangalan mo?
Given, sir.
Ayun, no? Okay, thank you. Ayan, ito sauce to ng duck. Ayan, no? May ganun pa talaga. May presentation, no? Ayun.
Peanut sauce.
But you're gonna one who's gonna wrap it?
The sesame sauce.
Ah, sesame sauce. Ayun, no? X.
What I'm doing right now, swirling the whole thing sauce.
Yeah. Aba, yung pala yun.
Sir, would you like to try the second one?
What do you mean? No, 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 no.
Now you do the swirling.
Ha?
You, you do the swirling. Okay.
Ah, oh, sige, oh.
Put some peanut first, sir.
Eh, ikaw na mag-video.
Uh, I will take video for you.
Ah, sige, okay. No, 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 no.
Put some peanut.
Video na yan? Okay, okay. Oh, so, so, ganito raw to, ganito, ganito. Oh, oh, mga ka-Weggy, ha. Ayan yan, ha. May laban, ano? Okay, okay, okay. Thank you.
Hidden talent din.
Ayun ang aming inaantay dito sa Mott thirty-two. Ayan na. Ang tawag dito, kicking duck? Chef, anong tawag dyan?
Peking duck.
Ah, <laughs> okay. Akala ko tumatadyak-tadyak kaya kicking duck. Ayan. Ayun, no? Ikaw na magbabalot, chef?
Service lang po.
Ah, ayun. Ah, okay. Ayun, no? Ganun pala pa- banatan yun, no? Pangkana.
Alright.
Okay, okay, okay.
Suggest sa sugar lang po.
Sige.
Ayan na, okay. Mainit din, ha? Tikman natin.
Sarap. What's up, what's up mga ka-Weggy?
Baka wala ka.
Okay. First night. So guys, uh, when in Cebu, look for Vincent. Uh, Vincent, teka, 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 teka. Huwag mo sabihin sa akin. Yap. As I remember.
Yun. Yes.
Okay.
Perfect.
So, kung gusto nyo ng barko, building, tawagan nyo to.
Ayan.
Okay. Yan, Gilbert, the man from Cebu.
<laughs>
Glenn, where are you? Ayun. So, ano ha, Aaron, yung sinabi ko sa'yo, sabihin mo kay Gerald, tanong mo kung kinain niya yung dalawang kapatid niya. Okay mga ka-Weggy, punta kami ng ano, saan tayo punta?
Ah, Castle Peak Hotel. May imbitasyon tayo for dinner.
Ayun, ah, so, samahan nyo kami.
With lechon.
Punta kami ng Castle Peak, pumunta kami ng Cebu para sa lechon. Ibang klase rin to si Roy Gilbert eh. Okay mga ka-Weggy, ito ang traffic sa Cebu. Para ka rin hindi umalis ng ano nito eh, na C five. Shoutout pala sa mga taga L P L sa Lipa, mga taga Barangay Nusluban. Kamusta kayo lahat dyan?
Eh, kailangan nyo ng mga upuan.
Yan, oh, pag kailangan, alam niyo na kung sino tatawagan nyo.
Alam niyo na kung sino tatawagin.
Mga Batang Concepcion sa Malabon, pare. Kamusta? Moonsters, how are you? Okay? So, dinala natin dito si Moo kasi uh, first time after... Pare, ilan taon ka na hindi pupunta ng Cebu?
Putang na ng tagal na. twenty sixteen, Glenn.
Ah, nine
Okay. So, yun, narinig ninyo. Approve. Okay, so...
Siya mag-vlog magkaon.
Sabi nila tenth floor, pero ang pangalan, ninth Peak.
Oy, si Neil. Ah, Charlie.
Ninth Peak.
Ah,
So, sila yun. Brother-in-law ni Dekgo. Let's see. Oy, partner! Ayun oh, Regan. Okay. Regan uh, is the owner of yung mga Kingsway. Samahan nyo kami. Dinner to. Ito, ito, ito. Ito papakain sa amin. Lechon Cebu. Ano pangalan nito? Dean's Lechon. Okay, ayan. Okay. Mga ka-Weggy, supposed to be ito ang masarap. Dean's Lechon. Tignan naman natin kung totoo ang masarap. Alam niyo namang hindi ako magbibiro, di ba? Ayun, no? So, Lechon Cebu. So, let's ano, have dinner and then rest and then tomorrow again. Good morning, namaste. Okay, time check. seven twenty-seven. Good morning, good morning. Day two. Ang pogi, oh.
Wow.
Ayun, mga ka-Weggy. Ganito umaga sa ano, sa Cebu. Yan, yan, yan. Mukhang wala pang tulog. Ayun, no. Okay. Check out na tayo. Sa kotse na lang yung bag. Oh.
Ayun, nakala. Okay. Good place. Pare, what's the name of this place?
eighty-eighth Avenue.
Okay, so when you're in Cebu, gusto niyo ng parang service hotel, apartment, ayan, come here.
Service, uh, service apartment.
Kunin niyo na lang yung number sa Google. <laughs> Okay, good morning, good morning. Samahan niyo kami. Mamimili kami ni Moo. Dadalhin kami ni Gilberto sa...
Guadalupe Dried Market.
Ayan, okay. Makakita kayo ng ano, factory. Ayan, so two bedroom nga pala para kakita. Ayun, no. Okay, morning. eighty-eighth Avenue. Ah, mga ka-Weggy, when in Cebu, come here. Hello, good morning. Checking out. We're just checking the room, okay? Tapos, uh, check out na tayo. Hanap tayo ng breakfast. Sabi nila may okay daw na lugar. Tingnan natin kung okay yan. Ayun, no? Breakfast at, where, where are we?
Abaca.
Abaca. Okay. Ah, pakita ko sa inyo yung labas. Ano pangalan nito? Crossroads? Ayan. Abaca. So, ang pagkain dito, uh, kawayan, ganon. Ayun. Ba, maingay yung mga tao sa labas, oh. Nagpi-pickleball. Ayan, oh. Mami K, your people. Ayun, oh. So early. Ayan. So, this is Crossroads. Ayan. Abaca. There. Kain tayo. Balikan natin sila sa loob. Nag-order na eh. So, they have uh, breads. What's your specialty here? Asan? Eto. Abakuki. Ang galing din, ha? Okay. Good morning, good morning. Ayun, no? Oh, shout out. Mga ka-Weggy, mga taga-Abaca. Pag nagpunta kayo ng Cebu, punta kayo ng Crossroads. Yung ba pangalan nito? Okay, so I have breakfast here. I'll tell you kung masarap. Hindi ako magsisinungaling. Okay. Let's check the menu. Let's check the menu. <laughs> Again, again, where are we? Where are we?
We're now in Lahug on your right. Uh, that's our that's U P Cebu. Right?
On my right. So this is U P Cebu.
Yeah, with the yeah, with the oblation.
Okay, mga kabe, mga ka-Weggy.
Yeah, the oblation is right there.
Yeah. Where?
You know,
Ah, there, yeah. Okay, so tinuturo tayo ng The Man from Cebu. Holiday ngayon dito. Bakit holiday dito ngayon?
it's the four hundred fifty-sixth founding anniversary ng ano, Cebu province, ng Cebu province.
Eh, di okay ito napunta namin.
Ayun. Kaya kami nandito kasi imbitado kami ng ano, ng probinsya.
Wala namang prada-prada.
Provincial Capital of Cebu.
Ayan. Diyan nag-oopisina ang ang bagong governor nila.
Bagong governor niya.
Ano nga pala pangalan ng bagong gobernador dito?
Bam Baricuatro.
So there is a new leadership here in the province of Cebu and in the city of Cebu. Ito ngayon, anong kalye to?
Ah, Osmeña Boulevard, taas yun sa dulo nito, yan, just a few meters ahead, that's the Fuente Osmeña already.
Ayun, okay. So, alam niyo na po. Why is this popular?
All roads in Cebu City, kahit saan ka, dadaan ka talaga, dadaan ka dito sa Fuente.
Ayun. So, sa madaling salita, rotonda siya.
Uh, Rotonda. Yeah.
Ayan. Fuente Osmeña.
Where, wherever you come from, dadaan.
Ayan. Lahat yan. North, South, East, West. Dada, dada kayo din sa rotonda na to. Lunchtime dito. Paborito ko to eh. Pag nasa Cebu. Ayun oh, Saint Maurice. Ayun ang pangalan talaga niya. Lucerne Steakhouse. Ayan. Okay, let's go. Ayun ako si Glenn. Ayun, una tayo. We're first. Ayan ang steak nila. Ayan. When you're here, come here. Ayan. Okay mga ka-Weggy, we're ordering na.
Mashed potato, sabi mo?
Yes.
Mashed potato or rice?
Yes.
Hello. Where are we? What's the name of the...
Saint Moritz.
Ayan. Oh, Lucerne Steakhouse in Saint Moritz Bar.
Uh, sorry, Luzerne Steakhouse.
Di ba ganun yon? Dating Saint Moritz, oh.
You, they, dating Saint Moritz, they changed the name now to Luzerne.
Ayon.
Yeah, Luzerne Steakhouse.
Yeah.
So you heard that, okay? So, so when you <laughs> when you come here, Lucerne Steakhouse na siya ngayon. Okay? Thank you, ah. What's your name?
Anna, sir.
Yan. Thank you, Anna. Ayan. Mo, ano in order mo?
Lunch special.
Okay, okay, mga ka-Weggy. Eto na yung sinasabi nating steak, di ba? Okay. Tikman natin. Panalo to. Lucerne na nga pala siya ngayon, mga ka-Weggy. Okay? Yun, no? Ah, wala pa yung hot plate. Oo nga pala. Anyway, tikman na natin. Ayun, yung hot plate, oh.
Mm-hmm.
Mmm, punyeta, sarap. Anyway, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni Moo. Thank you, paring Gilbert.
Of course, anytime.
Thank you, Glenn.
Yeah.
Okay. Ah, uh, pagsama sa amin dito sa CEBOOM. Okay. Ah, uh, after how many years, pare?
Nine years.
Nine years.
Nine years. So, nakabalik na si Moo dito. Maraming maraming salamat sa mga subscriber namin. Sa mga non-subscriber, kindly hit the uh, subscribe and kindly hit the notification button. Sorry ah, gutom na ako eh. Food trip. Okay? So, hit the notification button para pag meron kami bagong video, malaman ninyo. Again, from Cebu, maraming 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 salamat. Take care, everybody.